Hello mga ka-news ko! Jake Cuenca at Chie Filomeno nakitang magka-HHWW. Umeeksena sa social media ang video nina Jake Cuenca at Chie Filomeno na spotted magkahawak kamay sa Rockwell Shopping Mall sa Makati. Holding hands while walking lang ang peg at obvious naman sa video na may tamis ang masayang kwentuhan nila habang naglalakad ang mga ito. Sa dami ng heartbreaking hiwalayan sa showbiz recently, mukhang sila naman ang bubuo sa mga nadurog na puso ng mga netizens. For a change, di ba? Matagal na rin kasing inamin ni Chie na nasa dating stage sila ni Jake sa mga interview last year. At ngayon, mukhang ready na sila lumantad sa publiko. Pero kahit wala pa rin confirmation kung sila na nga officially, ano pa ba ang kailangan nating pag-amin? Sa sweetness at chemistry ng Jachi na may kasamang pa HHWW, darating din ang araw na aamin sila. Kaya wait na lang tayo. Alam nyo ba na tinawag pa ni Jake na Totga o the one that got away itong si Chie? Sinabi niya ito sa isang interview dahil sinubukan pa pala nilang mag-date a long time ago. At sa pangalawang pagkakataon ay ayaw na raw sanang pakawalan pa ni Jake Cuenca ang aktres. For me, given the second time around, parang I don't want to let her go. Dagdag pa nito. Pero alam nyo ba kung paano nagsimula ang lahat? Sa Star Magic Christmas Ball year 2022 pa. Nakita ni Jake si Chie at naglakas loob na raw siya na lapitan si Chie. Sinabi niya sa sarili noon na, "I have to do something about it." Na parang eksena lang sa pelikula. I went up to her. Naglakas loob ako. It was the Christmas ball of Star Magic. It was not the plan. It's biglaan talaga. It felt like something from a movie because I had so many things to do that day. At hindi rin magpapahuli ang aktres sa mga interviews. Todo ang pagpuri niya kay Jake. Sabi niya, grabe raw sa pag-ibig ang aktor at na-appreciate niya ang maturity nito pagdating sa relationship. Si Chie ay dating miyembro ng girl dance group na Girl Trends. Napabilang din si Chie sa pelikulang A Very Good Girl at sa mga TV series gaya ng Sandugo at Nasaan Ka Nang Kailangan Kita. Sa kabila ng lahat ng ito, wala pa ring official confirmation sa dalawa. Sa opinion naman ng isang marites na tulad ng maraming nakaabang na netizen, pareho naman daw silang single at walang tinatapakan na tao. Kaya go lang ng go. Ano sa palagay nyo? Ayaw lang kaya nilang bigyan ng label ang obvious na relasyon? O baka naman naghihintay lang sila ng pang-Valentine celebration? Mga ka-news ko, ano pa ang mga gusto niyong pag-usapan? I-comment mo na yan and don't forget to follow, like, and subscribe para sa mga latest ganaps.